Uh, wala pa po kaming uh, tulog, ano? Pero kami po'y nagagalak at bumabati kami sa inyong lahat ng pag-ibig at kapayapaan dito sa inyong barangay sa San Rafael. Uh, magandang umaga at pagbati po uh, kay uh, Police Colonel uh, Laceda at uh, sa lahat po ng ating mga kasama ngayon dito. At uh, sa ating pong uh, mahal na Mayor, Mayor Dumasian, at ating Vice Mayor, uh, Mayor, Vice Mayor Dumaraon, of course, ang ating Chief of Police, Police Captain Brian uh, Bea, ang ating Barangay Captain, Kapitan uh, Filomeno Destajo, at uh, sariwang-sariwa pa sa pagkakapanalo. Ang ating pong uh, DepEd Public School District Supervisor, Miss Marian Arines, at ang ating teachers in charge uh, dito po sa San Rafael, sa Prieto Diaz, represented by Missus Marilyn Cunanan. At uh, sa lahat po ng ating mga kababayan dito sa San Rafael, as well as ito pong ating mga recipient dito po sa ating medical mission. Ganon din po sa ngalan po ng members ng Church of God International sa inyong lahat, sa ating mga kapatid na naririto. Kami po ay natutuwa at nagpapasalamat una sa Panginoon dahil sa pagkakataon po na kagaya nito na kami ay makarating sa inyong lugar. At ito ay sa pamamagitan din po ng guidance ng ating mga kasama dito po sa inyong lugar sa pangunguna ng inyong mga opisyal. At ako'y nagagalak kanina noong dinidiscuss po ni, kapat, ni uh, Colonel uh, sa akin yung uh, kanyang proyekto. Uh, ang sabi ni uh, ang sabi sa akin ni Colonel Laceda, ang aking pong initial ay sabi niya Dionisio T. Laceda. Kaya D T L, sabi niya sa akin. Ang aking pong proyekto na naisip ay daan tungo sa liwanag. Ang sabi po ni Mayor, daan tungo sa liwanag at kapayapaan. Kasi kung may liwanag, may kapayapaan. Kaya ang unang bati po namin sa inyo, pag-ibig at kapayapaan. Ako po'y naniniwala hindi ito isang aksidente, kundi ito ay pagpapakita ng Diyos kung nasaan po yung daan tungo sa liwanag. Nung nag-umpisa ng proyekto si Colonel ng Daan Tungo sa Liwanag, akalain niyo pong nasumpungan niya naman ang M C G I.
Kaya po, sana po ang aming pag-asa, makita ninyo ang liwanag na daladala ng M C G I. At sa ngalan po ng ating mga kapatid sa M C G I, amin pong buong kagalakan at buong puso na iniaalay sa inyo ang liwanag sa inyong daan. At nariyan po yung ating mga solar lamps. Subalit higit pa po sa riyan ay ang amin pong taus-puso na pag-aalay sa inyo ng liwanag na hindi lamang po sa ating mga kalsada, kundi sana higit nating makita ang liwanag sa ating mga buhay na dala ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil ang Panginoong Hesukristo po ang nagsabi, ang sabi niya, "Ako ang daan, ako ang ilaw." Kaya po, kung makikita natin ang ating Panginoong Hesukristo, higit na makikita natin ang liwanag ng buhay. Kaya salamat po sa pagkakataon at makakaasa po kayo na ang proyekto po na ito na Colonel, palagay ko, sama nyo kami palagi dahil para laging nandoon yung daan tungo sa liwanag, kasama nyo po ang liwanag ng M C G I. At salamat po kay Mayor sa inyo pong pagtanggap sa amin. Of course, kay Kapitan. Sabi ni Kapitan, muntik niya na pong nabanggit na bata pa ako, pinanonood ko na yan. Marami po kasing mga kumisan, pag nakita, na, na, nakita kami ng personal, sinasabi sa akin, bata pa po ako, pinanonood ko na kayo. Subalit natutuwa po kami, Kapitan, na ngayon po ay nakakarating ng mas maalwan dito sa inyong lugar sa pamamagitan po ng pagsisikap ng ating uh, pamahalaan na mailagay po yung mga pangangailangan ng ating mga kababayan dito. At sabi nga po, ang ating medical mission po kasi na dinadala sa inyo ay hindi po yung para kayo ay ma-check up lang. Nariyan po yung meron pong mga gamot tayong daladala. Kasi kung minsan na-check up kayo, sasabihin sa inyo, kailangan niyo yung ganito. Eh, siyempre po, kailangan natin meron yung gamot. Wala ring mangyayari kung wala naman tayong gamot. Kaya pagdamutan niyo po yung aming mga munting nakakayanan na meron na po tayo diyang gamot at meron kaunting pang-ayuda po sa inyo sa tuwing meron tayong isinasagawa na medical mission. At makakaasa po kayo Na sa tulong at awa po ng Panginoon, habang kami po ay may buhay at lakas, nakahanda po ang M C G I na magbigay ng ayuda sa anumang paraan pong aming magagawa. Sana pagdamutan niyo po kung ano ang aming makakayanan. Subalit, kami po ay nangangako sa harap ng Panginoon at sa inyo, sa tulong at awa ng Diyos, mananatili po na magliliwanag ang M C G I upang maabot ng ating mga kapwa-tao. At sabi nga po ni Mayor, kung ano pa yung mga proyektong darating, ah, nandito po sila Colonel, kung saan man pong paraan iba pa tayo ay makakatulong. Pinag-uusapan na din po namin kung papaano naman doon sa mga lugar na mga walang tubig ay makapaglagay tayo ng potable water para po doon sa kanilang mga pangangailangan. At ang lahat po ng mga bagay na ito ay aming bilang pagtalima doon sa kinikilala po naming pananampalataya na gumawa ng mabuti sa lahat. Ito po ay isang obligasyon ng mga kumikilala sa Diyos at sa kanyang salita na ang sabi po doon sa tres twenty-seven ng Kawikaan, huwag mong ipagkakait ang mabuti sa kinauukulan kapag nasa kapangyarihan ng iyong kamay na ito ay gawin. Na kung nakikita mo yung nangangailangan, huwag mong ipagkakait ang iyong awa. Dahil ang pag-ibig po ay pag-ibig na hindi dapat sa salita, kung hindi pag-ibig na isinasagawa. Kaya maraming salamat po sa pagkakataong ito na kami ay makapagsilbi sa inyo. Karangalan po namin sa harap ng Diyos na dalhin ang kanyang karangalan, na ang Diyos ay mabuti, ang kanyang kagandahang loob magpakailanman. Sa bawat sandali ng ating pong pangangailangan, bago po kayo tumawag ng doktor, bago kayo humingi ng tulong sa kahit na kanino paman, ang una po nating tawagan ay ang Diyos na maaari tayong mapakinggan at siya ang magbubukas ng daan para sa atin. Kagaya po ngayon, naniniwala kami, ang Diyos po ang nagdala sa amin dito para tayo ay magkita-kita at masumpungan po ninyo ang liwanag na dala ng M C G I. Maraming salamat po. At kagaya po ng aming laging sinasabi, mananatili na sa Diyos ang lahat ng karangalan at kapurihan magpakailanman. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Salamat po sa Diyos, Brother Daniel S. Razon.